Isang psychic na kayang makausap ang mga yumaong tao, di lang isang ordinaryong manghuhula, ngunit kaya rin tumulong para maresolbahan pati na ang mga lumang kaso o krimen. Ito ang isa sa mga pinapahayag na kakayahan ni Jay Costura.
Tinatawag si Jay Costura bilang Nostradamus ng Pilipinas.
Mag-imbak po tayo ng pagkain uh, bago matapos ang taon na to kasi may kaguluhan akong nakikitang magaganap. Malaking kaguluhan po ito.
Sa politics. So sa nakikita ko, nararamdaman ko, medyo magulo. Yan, so magkakaroon ng twist. Nangyayari, lahat naman tayo ay naghahangad ng magandang liderato sa Pilipinas. Akin, kailangan natin mag-imbak ng pagkain. It's either dilubyo ang tatama sa Pilipinas or kagul malaking kaguluhan ang tatama sa Pilipinas. Isa pa sa mga pinapakita sa akin, mas matindi po ang climate change na paiba-iba ang panahon. Mas malakas ang bagyong papasok.
Force of the storm surge, and that's the, the onslaught of water caused by the low pressure and the extremely high winds just sweeping.
Iibahin natin. Mas malakas po ang papasok ng mga dilubyo, mga bagyo. Sa nakikita ko din ngayong twenty twenty-five ay um, merong mga insektong lalabas sa iba't ibang lugar. Um, I see black bugs, tapos para bang sinaunang panahon na magsisilabasan ang iba't ibang insekto.
Si Jay Costura, tinawag na Asia's Nostradamus. Ang muling pinag-uusapan ngayon dahil sa mga nakakakilabot niyang hula, kabilang na ang posibilidad ng The Big One na posibleng tumama sa Pilipinas. Sa panayam niya, ibinahagi ni Jay Costura ang kaniyang mga karanasan bilang psychic at ang kakaibang regalo o sumpa na kaniyang tinanggap mula pagkabata. Pero totoo nga bang may kapangyarihan siyang makita ang hinaharap? At ano nga ba ang babala niya para sa ating bansa? Ang The Big One, babala para sa Pilipinas. Nagkaroon ako ng vision tungkol sa Big One. It will happen pagpasok ng year dalawang libo dalawampu't anim. Ito na marahil ang pinakakilala at nakakakilabot na hula ni Jay Costura, ang The Big One. Ayon sa kanya, matagal na raw siyang nakakakita ng mga pattern at palatandaan ng malaking lindol na posibleng tumama sa bansa. Hindi raw niya ito sinasabi para manakot, kundi para maghanda ang bawat Pilipino. Naniniwala siya na ang ganitong mga babala ay paalala lamang na maging matatag sa pananampalataya at huwag kalimutang manalangin. Si Jay Costura ay isa lamang sa mga sikat na personalidad na manghuhula o psychic sa Pilipinas. Marami ng mga Pinoy psychic ang nagpapahayag ng kanilang mga kakayahan at vision para sa Pilipinas. Karamihan ay nagbibigay babala mula sa mga posibilidad na trahediyang mangyayari sa bansa. Ngunit isa sa mga umugong ang pangalan ni Jay Costura dahil sa angking kakayahan nito. Sinasabing siya ay may third eye na kayang makakita at kumausap ng mga taong yumao. Dahil sa angking talento, maraming mga Pilipino ang naniniwala at nagtitiwala sa kanyang kakayahan. Nagbigay rin ng pahayag ang personalidad tungkol sa iba't ibang trahediyang maaaring mangyari ngayong taon. Ano-ano nga ba ito, shortage at kakapusan sa tubig, ayon sa kanyang hula? Sa two thousand twenty-five, four at twenty twenty-five, mararanasan ng Pilipinas ang matinding krisis sa tubig. Ang Cebu City, bilang halimbawa, ay idineklara na sa ilalim ng state of water crisis. Magpapatuloy ang matagalang tagtuyot na magdudulot ng kakulangan sa supply ng tubig, hindi lamang para sa pang-araw-araw na gamit, kundi pati na rin sa agrikultura at industriya. Ang init ng panahon ay magpapalala pa sa situation na magreresulta sa sunog at kakulangan sa pagkain. Sa ganitong kalagayan, ang bawat isa ay kailangang magtipid ng tubig at maghahanap ng alternatibong paraan upang mapanatili ang supply nito sa mga komunidad. Magkatotoo man ang hula na ito, dapat magtipid tayo ng tubig, magpatupad ng mahigpit na water conservation practices tulad ng pag-iipon ng tubig ulan at suportahan ang mga proyekto para sa rehabilitasyon ng mga watershed at pagkukunan ng tubig. Tumaas na temperatura at mas malalang climate change. Ang epekto ng climate change ay lalong magiging marahas sa twenty twenty-five ayon sa kanyang hula. Ang global na temperatura ay patuloy na tataas na magdadala ng mas matitinding heat waves, pagbaha, malalakas na bagyo. Hindi na mahuhulaan ang takbo ng panahon at ang mga sakuna ay magiging mas madalas at malawak ang pinsala. Magiging mahalaga ang mas maayos na paghahanda sa mga kalamidad, lalo na sa mga lugar na madalas tamaan ng bagyo at tagtuyot. Malaki na ang epekto ng climate change sa mundo ngayon. Sinusubok na tayo ng maraming kalamidad tulang matinding ulan at pagbaha. Mahirap kalaban ang kalikasan. Magtanim ng mga punong kahoy at gawing sustainable ang mga komunidad. Magtipid sa paggamit ng kuryente at bawasan ang carbon emissions. Geopolitical tensions sa pagitan ng China at U S A. Ayon sa hula ni Jay Costura, ang alitan sa pagitan ng China at U S A ay inaasahang magdudulot ng mas malalaking problema sa ekonomiya at seguridad sa rehiyon ng Asya, kabilang na ang Pilipinas. Nagsimula daw di umano ang girian ng dalawang bansa dahil sa isang election. Sa nasabing eleksyon na ito, dito magkakagulo at tataas ang tensyon ang dalawang superpower countries. Dagdag pa dito, ang di umano'y, ang posibleng military conflict ay maaaring magmula sa isyu ng teknolohiya o teritoryo tulad ng South China Sea. Ang tensyong ito ay magdudulot ng takot at kawalang katiyakan hindi lamang sa pandaigdigang merkado kundi pati na rin sa mga bansang malapit sa epicenter ng tensyon. Ang posibleng paglala ng alitan ng power countries na ito ay magdudulot ng malaking epekto sa mundo, lalo sa ekonomiya, kaya dapat maging aktibo sa diplomatikong pag-uusap ang Pilipinas upang maiwasan ang pagkasangkot sa gulo. Palakasin ang sariling depensa at mag-invest sa lokal na produksyon ng mga pangunahing pangangailangan. Maging alerto sa mga pagbabago sa pandaigdigang relasyon.
Problema sa pagkain at supply ng bigas. Sa hulang ito ni Jay Costura, ang kakulangan sa supply ng bigas ay magiging seryosong problema sa twenty twenty-five. Ang epekto ng mga sakuna at tagtuyot ay magpapababa sa ani ng palay na magreresulta sa mas mataas na presyo at mas kaunting pagkain para sa mga tao. Maraming pamilya ang maaaring dumanas ng gutom, lalo na sa mga lugar na hindi kayang bumili ng bigas o iba pang pangunahing pagkain. Ang pagtatanim ng sarili at pagtutok sa lokal na agrikultura ay magiging pangunahing paraan upang malampasan ang krisis na ito. Hindi na bago ito sa bansa. Patuloy ang pagtaas ng presyo ng bilihin, lalo na ang bigas. Mga natural na sakuna. Ang dalawang libo dalawampu't lima sa hula ni Jay Costura ay inaasahang magiging taon ng sunod-sunod na natural na sakuna. Mula sa mga malalakas na lindol hanggang sa mga pagbaha at pagputok ng bulkan, ang pinsalang dulot ng mga kalamidad ay magdudulot ng kawalan ng tahanan, trabaho, at kabuhayan sa maraming Pilipino. Ang mga lungsod at baryo ay kinakailangang maghanda ng mas mabuti upang mabawasan ang epekto ng mga sakuna sa kanilang komunidad. Maraming Pilipino na naman ang mawawalan ng tirahan at maging trabaho, pagbagsak ng mga infrastruktura at kabuhayan, kung magkatotoo man ang hula na ito. Maghanda ng family emergency kit na naglalaman ng pagkain, tubig at first aid supplies. Siguraduhin ligtas at matibay ang mga gusali laban sa lindol at iba pang sakuna. Hula ni Jay Costura sa taong twenty twenty-five, bagong sakit na apektado ang mata. Ayon sa hula ni Jay Costura, isang bagong uri ng sakit na apektado ang mata ang maaaring lumaganap sa twenty twenty-five. Hindi ito tulad ng karaniwang sore eyes na mabilis gumaling, kundi isang malalang kondisyon na maaaring sanhi ng bagong uri ng virus. Ang sakit na ito di umano ay maaaring magdulot ng malubhang problema sa paningin, kabilang ang permanenteng pagkabulag kung hindi agad magagamot. Ang sakit ay posibleng kumalat ng mabilis, lalo na sa masikip na lugar o sa mga bansang may limitadong access sa serbisyong pangkalusugan. Ang paalala niya sa publiko ay ang pagpapanatili ng kalinisan, pag-iwas sa crowded na lugar, at ang regular na pagpapakonsulta sa mga eksperto sa kalusugan upang maagapan ang anumang sintomas. Kung ang prediksyong ito ay magkatotoo, magiging isa itong malaking dagok sa lipunan. Magkakaroon ng hamon sa medikal na sektor upang harapin ang posibleng pandemya. Bukod dito, ang sakit na ito ay maaaring magdulot ng pagkakagambala sa ekonomiya at edukasyon kung maraming tao ang maaapektuhan. Pag-unlad ng teknolohiya at pagbagsak ng employment. Ang mabilis na pagsulong ng teknolohiya, lalo na ang artificial intelligence, A I at automation, ay isa rin sa mga prediction ni Costura para sa twenty twenty-five. Bagamat makakatulong ito sa pagpapabilis at pagpapahusay ng mga gawain sa iba't ibang industriya, magdadala rin ito ng malawakang kawalan ng trabaho. Ayon sa kanyang hula, ang mga posisyon sa trabaho tulad ng data entry, admin work at customer support agents ay nanganganib na mapalitan ng mga makinarya at A I-driven systems. Ang mga traditional na kasanayan na dati ay mahalaga ay maaaring mawalan ng halaga, kaya't kinakailangang mag-focus ang mga manggagawa sa pag-aral ng mga bagong kakayahan na hindi madaling mapalitan ng teknolohiya. Sinabi ni Costura na ang education ay kailangang mag-evolve kasabay ng pagbabago sa teknolohiya upang maiwasan ang malawakang dislocation ng workforce. Ang pag-usbong ng teknolohiya ay hindi lamang nagdudulot ng pagbabago sa trabaho kundi pati na rin sa paraan ng pamumuhay ng mga tao. Sa kabila ng mga hamon, ito ay nagdadala rin ng mga bagong oportunidad para sa mga handang tumanggap ng pagbabago at matutong makipagsabayan. Pag-angat ng isang babae sa lokal na politika. Isa sa mga natatanging prediction ni Jay Costura ay ang pag-usbong ng isang babaeng leader sa lokal na politika ng Pilipinas. Ang leader na ito di umano ay inaasahang magdadala ng mga bagong pananaw at reforma na magpapabago sa mukha ng pamahalaan. Bagamat hindi malinaw kung sino ang babaeng tinutukoy, sinabi niya na siya ay maaaring maging simbolo ng pag-angat ng kababaihan sa larangan ng politika. Subalit hindi rin maiiwasan ang kontrobersya sa hulang ito. Ang kanyang pamumuno ay maaaring magdulot ng pagkakabahagi ng opinyon ng publiko. Sa kabila nito, inaasahan ni Jay Costura na ang babaeng ito ay magdadala ng pag-asa para sa pagbabago at progreso, lalo na para sa mga sektor na matagal nang napapabayaan. Mga positibong balita at tagumpay ng mga Pilipino. Bagamat maraming babala ang hula ni Jay Costura, hindi rin nawawala ang mga positibong prediksyon. Isa sa kanyang hula ay ang pagtuklas ng mga bagong artifacts na may malaking ambag sa kasaysayan at kultura ng Pilipinas. Ang mga artifact na ito, bagamat hindi malinaw kung saan matatagpuan, ay inaasahang magbibigay ng bagong kaalaman tungkol sa ating nakaraan at magpapalalim ng pagmamalaki sa ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Pilipinong actor sa Hollywood. Ayon sa hula ni Jay Costura na meron isang Filipino actor na mag-e-excel sa Hollywood. Ang tagumpay ng actor na ito ay magiging inspirasyon sa maraming Pilipino at magdadala ng karangalan sa bansa. Galing daw di umano ito sa isang simple at payak na pamumuhay, pero sa husay ng aktor na ito ay magha-highlight daw di umano ito sa Hollywood. Ang mga tagumpay ng aktor na ito ay magiging liwanag na magbibigay ng inspirasyon at pag-asa sa lahat. Pagliyab ng isang pabrika. Nasabi din niya na may isang di umanong pabrika ang masusunog sa Pilipinas, bagamat ito'y aksidente lamang. Marami daw di umano'y magaganap na sunog sa ating bansa dahil sa sobrang taas ng init.
Ang pag-init ng panahon ayon pa sa kanya ang titriple sa darating na taong twenty twenty-five. Volcanic eruptions. Ayon sa mga prediction ni Jay Costura, para sa taong twenty twenty-five, posibleng magkaroon ng mas matitinding volcanic eruptions sa iba't ibang bahagi ng mundo, kabilang na ang Pilipinas. Binanggit niya ang posibilidad ng sabay-sabay o sunod-sunod na pagputok ng mga bulkan na maaaring magdulot ng malalaking epekto tulad ng ashfall, pagbaha mula sa lahar, at pagbabago sa klima. Ang ganitong prediction ay nakaangkla sa mga observation ng patuloy na pagbabago ng klima na maaaring magpalala ng aktibidad ng mga bulkan sa Pacific Ring of Fire, kung saan naroon ang maraming aktibong bulkan ng Pilipinas tulad ng Mayon, Taal at Pinatubo. Bagamat ang mga prediction ay gabay lamang, ipinapaalala niyang mas mabuti ang maging handa. Dapat palaging alerto sa mga abiso mula sa PHIVOLCS at iba pang ahensya at iba pang ahensya, geopolitical tensions sa pagitan ng China at U S A. Ayon sa hula ni Jay Costura, ang alitan sa pagitan ng China at U S A ay inaasahang magdudulot ng mas malalaking problema sa ekonomiya at seguridad sa rehiyon ng Asya, kabilang na ang Pilipinas. Nagsimula daw di umano ang girian ng dalawang bansa dahil sa isang election. Sa nasabing eleksyon na ito, dito magkakagulo at tataas ang tensyon ang dalawang superpower countries. Dagdag pa dito, ang di umano'y, ang posibleng military conflict ay maaaring magmula sa isyu ng teknolohiya o teritoryo tulad ng South China Sea. Ang tensyong ito ay magdudulot ng takot at kawalang katiyakan hindi lamang sa pandaigdigang merkado kundi pati na rin sa mga bansang malapit sa epicenter ng tensyon. Ang posibleng paglala ng alitan ng power countries na ito ay magdudulot ng malaking epekto sa mundo, lalo sa ekonomiya, kaya dapat maging aktibo sa diplomatikong pag-uusap ang Pilipinas upang maiwasan ang pagkasangkot sa gulo. Palakasin ang sariling depensa at mag-invest sa lokal na produksyon ng mga pangunahing pangangailangan. Maging alerto sa mga pagbabago sa pandaigdigang relasyon. Ang mga prediction ni Jay Costura ay nagdadala ng paalala na mahalaga ang kahandaan sa anumang maaaring mangyari. Bagamat ang ilan sa kanyang mga sinabi ay maaaring tingnan bilang babala, ito rin ay maaaring magsilbing inspirasyon upang mas maging mapagbantay at responsable ang bawat isa. Ano man ang maging resulta ng mga prediksyong ito, ang pagkakaisa at aksyon ay magdadala ng tunay na pagbabago. Ang mga hula ni Jay Costura para sa taong twenty twenty-five ay naglalaman ng mga misteryosong pahiwatig tungkol sa hinaharap. Mangyari man o hindi ang kanyang hula sa twenty twenty-five, isa lang ang dapat paniwalaan at sampalatayan. Ito ang nag-iisang kataas-taasang Diyos. Anong opinion mo sa mga hula ni Jay Costura? Totoo kaya ang mga ito? Ikomento mo naman ito sa ibaba, paki-like ang ating video at i-share mo na rin sa iba. Salamat at God bless.